Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Baryo Tubig Aksaya, sinulat ni Samira Sidani, iginuhit ni Shaimaa Sobhi, at muling isinalaysay ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Sa pagpupulong ng mga hamog, napag-usapan nila ang nalalapit ng matuyot na lawa. Galit na galit si Kate bilang pinuno ng mga hamog. Natakot naman ang mga kasama niya dahil baka maging sanhi iyon ng daluyong. Ubos na ang tubig sa artipisyal na lawa. Kung hindi pa nga panahon ng tag-init, ganito na ang antas ng tubig sa mga dam at artipisyal na lawa, paano na kapag summer na? Kailangan kong malaman ang dahilan nito. Sigaw niya sa mga kasamahan. Kumilos na tayo! Nakarating sila sa isang magarang banyo. Nakita nila roon ang isang batang babae na naliligo sa bula. Wala itong pakialam kung umaapaw na ang mga bula at tubig. Grabeng pag-aaksaya ng tubig ang ginagawa ng batang yan. Kailangan natin siya pigilan ngayon din, sabi ni Kate. Tinawag ni Kate ang iba niyang malalamig na kasamahan. Umakyat silang lahat sa bathtub. Lumangoy sila palapit sa batang babae upang maramdaman nito ang lamig. Nanginig sa lamig ang bata, kaya isinara nito ang gripo. Pero pinihit nito ang isa pang gripong naglalabas ng mainit na tubig. Mas marami tuloy na aksayang tubig. Kailangan nating makaisip ng iba pang solusyon, sabi ni Kate. Nang makaisip ng paraan, dumaan sila sa tubo hanggang makarating sa dulo ng hose. Nakita nila ang lalaking naglilinis ng sasakyan. Nako, nag-aaksaya siya ng tubig. Kailangan natin siya pigilan, sabi ni Kate. Inutusan ni Kate ang mga kasamahang hamog na magsama-sama at magdikit-dikit. Harangan ninyo ang dulo ng hose, sabi niya. Gapatak na lang ang tubig na lumabas mula sa hose, pero para itong sasabog. Isasara kaya ng lalaki ang gripo? Hindi. Ilang sandali lang ang lumipas, sumabog ang tubig sa hose.
Kailangan natin maghanap uli, sabi ni Kate. Naglakbay muli ang mga hamog. Nakarating sila sa bukirin. Nakita nila ang mga magsasakang gumagamit ng hose sa pagdidilig. Nagkukwentuhan sila habang dumadaloy ang tubig. Malaking aksaya iyan. Kailangan natin silang pigilan, sabi ni Kate. Inutusan ni Kate ang mga kasamang hamog na ikutin ang seradora ng gripo. Magagawa kaya nilang maisara ang gripo? Hindi nila nagawa. Napihit lang nila ng bahagya ang seradora pero hindi tumigil ang pagdaloy ng tubig sa hose. Pagod na ako, sabi ni Kate. Napahiga siya sa damuhan. Parang gusto ko tuloy matulog. Gumaya sa kaniya ang mga kasamang hamog. Habang nakahiga si Kate sa damuhan, naramdaman niya ang matinding sikat ng araw. Hindi iyon normal sa panahong iyon, kaya nakaisip siya ng isang magandang ideya. Maglalaho siya. Inutusan niya ang mga kasamang hamog na maglaho. Kayo, magtungo kayo sa salamin sa banyo, utos ni Kate. Kayo naman, sa salamin sa sasakyan, at kayo sa mga dulo ng hose. Mabilis na kumilos ang mga kasama ni Kate. Biglang naglaho ang mga ito at sumabay sa hangin. Gumuhit ng mensahe ang mga hamog sa salamin sa banyo at sa salamin sa sasakyan. Ang mga hamog na inutusang magtungo sa hose ay buong lakas na nagtulong-tulong para mabitawan ng magsasaka ang hose. Mapansin kaya ng mga tao ang kanilang mensahe? Naglinis ng sasakyan ang lalaki. Hindi na ito gumamit ng hose. Mabilis na lang naligo ang batang babae. Simula ng araw na iyon, may malaking pagbabago sa Baryo Tubig Aksaya. Gumagamit na ang mga magsasaka ng sprinkler. Gumagamit na sila ng baso sa pagsisipilyo. Hindi na sila naglalaba araw-araw. Naniniwala na silang ang tubig ay para sa lahat, kaya dapat itong tipirin at protektahan.